Good news sa Lakers fans! Lakers kumpleto bukas laban sa Pelicans. At Anthony Davis inamin na gusto pa rin maglaro sa Lakers. Lakers may pag-asa pang maibalik si Davis ayon sa mga analysts.
Pero bago yan, ang Los Angeles Lakers ay papasok sa huling dalawang laro ng kanilang apat na sunod na homestand kung saan makakaharap nila ang New Orleans Pelicans na may 3 wins at 17 losses at Phoenix Suns na may 12 wins at 9 losses sa magkasunod na araw. Bukas sisimulan nila kontra Pelicans. Target ng LA na pahabain ang kanilang winning streak sa 8 matapos ang dalawang laban na ito. Ang Lakers nga ay maganda ang nilalaro ngayong November. Kapansin-pansin na nanalo sila ng 12 sa huling 14 games nila. May record silang 4 wins and 0 losses mula nang bumalik si Lebron James sa lineup at 8-2 sa road games habang 6-2 naman sa home court. Si Luka Doncic ang nangunguna sa liga sa scoring na may 35.1 points per game at pangalawa sa assists na may 9.4 assists. Si Austin Reaves naman ay may 28.5 points kada laro, ika-9 na pinakamataas sa NBA, kasama pa ang 5.9 rebounds at 6.7 assists. Si DeAndre Ayton din ay nagaambag ng 15.6 points at 8.4 rebounds. At syempre, si Lebron James na nagbibigay pa rin ng 16.5 points at 8.3 assists kada laro. Malinaw na mahusay ang Lakers ngayon at nagki-click ang kanilang mga pangunahing manlalaro. Kaya nilang gumawa ng sunod-sunod na panalo at posibleng umabot pa ito sa 8 kapag natapos ang homestand. Bukas, mas handa ang makakalaban nila na Pelicans dahil balik laro na si Zion Williamson. Inaabangan din ang tapatan nila Zion Williamson at Luka Doncic na siguradong magiging maiinit ang palitan ng dalawang star player ng bawat teams. Mahirap silang kalaban at muntik ng talunin ang Lakers noong huling games nila. Gayunpaman, maaaring maglaro si LeBron kung saan malaking bentahe iyon dahil kulang sa depensa ang Pelicans laban sa kanya. Umasa rin ang New Orleans kina Williamson at Sadiq Bey, kasama sina Jeremiah Fears, Derik Queen at Jose Alvarado. Dapat pa ring makayanan ng Lakers ang Pelicans lalo't nasa home court sila. Isang kolektibong panalo ang magandang simula bago harapin ang Suns sa Martes.
Samantala, marami nga ang nakapansin kahapon sa pagiging emosyonal ni Anthony Davis sa kanyang unang laro sa pagbabalik sa Los Angeles sa naging game kahapon ng Dallas Mavericks at Lakers. Kita nga, mula sa umpisa hanggang sa pagtatapos ng laro na miss na miss pa rin niya ang paglalaro para sa Lakers. Iba ang dating ng atmosphere para kay AD dahil dito nagsimula ang malaking bahagi ng kanyang NBA journey bilang champion.
In fact, trending sa social media ang video niya habang tulala pagkatapos ng laro. Makikita na tila nagre-reminisce pa siya sa mga nakaraan kasama ang Lakers. Chineer up na lamang siya ng kanyang dating teammate na si Rui Hachimura upang hindi na tuluyang malungkot sa nangyari. Kahit ayaw man talaga ni Davis ang naging trade sa kanya mula Lakers papuntang Dallas, wala rin naman siyang magagawa kundi mag-focus sa kampanya ng Mavericks ngayong season. Marami pa silang dapat ayusin na game plan, lalo na't masyado silang dinomina ng Lakers, particular na nina Austin Reaves at Luka Doncic. Bukod dyan, pinuri rin ni Davis ang magandang performance ng bagong big man ng Lakers at pumalit sa kanya bilang starting center si DeAndre Ayton. Kita raw nila na mabilis itong nakabuo ng chemistry kina Luka, Reaves at LeBron, kaya mas lumakas pa ang Lakers. Dahil dito, hindi na rin nakapagtataka kung bakit isa ang Lakers sa mga koponang nasa itaas ng standings ng West ngayon.
Marami ring fans ang umaasa na sana ay makabalik pa si Davis ng Lakers. Ngunit ayon sa mga analyst, malabong mangyari iyon dahil sa laki ng kontrata ni Davis. Dagdag pa nila, iisa lang ang paraan para makabalik si AD at iyon ay kung papayag ang Dallas Mavericks na i-buy out ang kanyang kontrata na mukhang imposible sa ngayon dahil maaari pa rin nila itong magamit bilang trade asset kahit bumaba na na ang value nito.